Ngayong araw mga bro, sa panibago kong vlog, may share lang ako sa inyo kung paano kami nagme-maintenance dito sa aming barko. Pero bago yun mga bro, shoutout muna sa mga tropa dyan sa MSC Flavia. Padikit sila sa forward namin. Kung mapapansin nyo, nandito kami sa port ng China. Bali pumunta na nga pala ako sa aming engine room sa bottom platform upang palitan ang mga filter sa VFD panel ng aming scrubber process pump. Kung mapapansin nyo, yan yun mga bro. Apat na VFD panel ang aking papalitan mga bro dahil madumi na ang mga filter nito. Kung mapapansin nyo, yan yan mga bro. Dahil ang bawat supply pan niya ay may filter upang hindi pasukan ng dumi yung loob ng panel dahil puro PCB ang loob niyan, puro electronics. Bali sinukat ko lang pala yung dating filter at naggupit na ako ng panibagong filter na aking ikakabit dito mga bro. Kung mapapansin nyo, kakabit ko na ito isa-isa dahil nakapagupit na ako ng 8 piraso. Bali basic lang naman to yung ginagawa ko mga bro, palit lang ng filter. Pero kasama ito sa maintenance dito sa aming barko dahil syempre baka masira yung VFD panel na yan. Mas malaking problema at sisisihin kung kailan nung huling nagme-maintenance at kung kailan nagpapalit ng filter. Bali, share ko lang yung mga ginagawa namin dito mga bro para magkaroon kayo ng idea na ang mga ganitong panel, mga VFD panel, kung mapapansin nyo may mga filter talaga yan para hindi pasukin ng mga alikabok ang loob ng panel. Dahil kung mapapansin nyo yung mga lumang filter na tinanggal ko, kung wala yung filter na yan, syempre saan pupunta yung mga dumi na yan, syempre diretso yan sa loob ng panel. Kaya dapat laging pinapalitan ng mga filter na yan. Dito naman tayo mga bro sa MGO slurry cabinet at water treatment system cabinet. Scrubber system pa rin ito mga bro. Panel pa rin ito, gaya niyan mga bro. May mga filter pa rin ito mga bro. Ito nga pala yung sa water treatment system mga bro. Siyempre basic lang, palit filter, kasama sa maintenance. Gaya niyan mga bro. Ito naman mga bro, yung sa MGO slurry cabinet. Ganun lang din. Sukat lang tapos palit filter. Simpleng trabaho mga bro, pero kailangan palagi. Punta naman tayo sa mga tropa na nagigrease ng mga electric motor. Ito nga pala ang LT cooling pump namin mga bro. Ginigrisan nila yung mga bearing sa drive end at non-drive end. Kung mapapansin nyo mga bro, may grease pump silang hawak na ginagamit. Siyempre kasama pa rin sa maintenance, lalo na mga electric motor, electrical team ang may hawak niyan dito sa aming barko. Punta naman tayo sa purifier room. Ito nga pala yun sa HFO electric motor.
Ganito lang mga ginagawa namin pag kinakailangan na mag-maintenance, lalo na dito sa mga electric motor. Halos lahat ng electric motor na mga open type bearing, kinakailangan grasahan monthly. Dahil kung hindi magagrasahan ang mga bearing na yan, maaaring magka-problema at maaaring magka-damage ang electric motor. Sunod naman, palit tayo ng mga pundidong ilaw. Gaya nito sa third deck sa aming engine room. Kung mapapansin nyo, pinalitan ng aming kasama na si Slok yung mga ilaw na pundi na yan. Tapos, tinakpan niya na ng cover. Tapos pumunta naman kami sa bottom platform malapit sa aming cooling seawater pump. Ito yun mga bro. Tinanggal na ni Slok yung pundidong ilaw. Taga-India nga pala yan mga bro. Yan yung bagong sampa nung nakaraang buwan dito sa aming barko. First time niya magtrabaho sa barko at first time niya rin itong trabaho na ito. Kaya kinakailangan niya mag hands-on upang matuto siya kahit sa mga simpleng paraan sa pagiging electrician. Kung mapapansin niyo mga bro, medyo hirap pa siya magkabit ng fluorescent tube sa pinakang fluorescent holder ng ilaw na ito mga bro. Pero kinakailangan niya yan dahil baguhan nga siya. Kailangan mapamiliarize niya ang kanyang sarili kung paano magkabit ng fluorescent tube. Dahil once na bumaba kami dito, siya na lang halos magpapalit ng mga pundidong ilaw dito sa aming barko na sinampahan. Kaya kinakailangan makabisado niya yung mga ginagawa namin. After niya magpalit ng ilaw, umilaw na at nilagay niya na yung cover. Tapos may clip lang naman yan mga bro. Simple lang naman pagpalit niyan. Hindi na namin pinatay yung supply dahil para mas malaman agad namin na gumagana agad yung ikakabit. Hindi pala ilaw yung isang ilaw lang kapag isa na nakakabit, dapat dalawa. Dahil ang design ng wiring nito ay series connection, kung mapapansin nyo mga bro.
Bali, sunod namin ginawa ay nagrasa ulit kami sa aming bow thruster number 1. Kung mapapansin nyo, medyo malaki ang bow thruster namin. Kaya kinakailangan marami-raming grease ang ilalagay dyan. Open bearing din nga pala yan mga bro, kung mapapansin nyo. Shout out sa'yo paring Ryan. Tindi talaga ng mga galawan ba? You know. Yan nga pala yung non-drive end ng aming bow thruster. Pagkatapos ng non-drive end, syempre kailangan yung drive end naman mga bro. Kung mapapansin nyo, galawang malupit talaga si paring Ryan, no? Bali, ang nagpapampala ay si Slok, yung sinabi ko kaninang taga-India, para mapamilyarize siya kung paano ginagawa ang pag-grease sa mga electric motor.
After nga namin mag-grease sa bow thruster room, syempre balik na ulit sa engine room, akyat sa vertical ladder, gaya niyan, at labas sa hatch cover. Medyo malalim-lalim nga pala yan mga bro, halos 5 story. Kaya nung makaakyat medyo hingal ang kasama natin si Slok. Ang sumunod naman sa kanya ay si paring Jeffrey. Pawis na pawis na kayo naman, oh. Galawang future ETO. Tapos kinalas niya lang yung pinakang pin ng hatch. Tapos tinanggal naman ni Slok yung pinakang bracket na nakatukod para ibaba yung hatch cover. Kung mapapansin nyo, medyo dahan-dahan siya dahil pinapakiramdaman niya pa kung anong dapat niyang gawin. Pag kinover niya na yan, syempre, ilalak na ulit. You know, basic. After niya nga malak, ay pinasubukan ko sa kanyang hatakin kung mabubuhat niya pa. At tinistop na namin ang supply pan dahil lumabas na kami. Pag na-stop na yan, ay babalik namin yan sa normal position dahil hindi gagana ang aming bow thruster kapag naka-stop lang yan dahil naka-interlock yan mga bro. Gusto ko lang ibahagi sa inyo mga bro ang mga ginagawa namin pag may maintenance dito sa aming barko. Sana makatulong lalo na sa mga baguhan dyan at para magkaroon kayo ng idea sa mga maintenance na ginagawa namin.